Gabi-gabi ka bang inuubo, kaginhawa? Yung tipong pagtapos mo ng mga gawain at paghiga, bigla na lang umaatake ang ubo na parang hindi naubos. Baka iniisip mong sipon lang o simpleng lamig, pero alam mo ba, posibleng senyales na ito ng mas seryosong kondisyon. Ayon sa mga doktor, ang madalas na ubo tuwing gabi ay maaring sanhi ng postnasal drip, kung saan ang sipon ay bumababa mula sa ilong papuntang lalamunan habang nakahiga. Minsan, ito rin ay dulot ng acid reflux, yung asido mula sa tiyan ay umaakyat kapag busog ka bago matulog. Sa iba naman, ito ay sintomas ng hika o chronic bronchitis, lalo na sa mga senior citizen na may mahihinang baga. Pero huwag ka munang kabahan, dahil may mga natural na paraan para mapahupa ang ubong gabi-gabi. Pero teka muna, nakasubscribe ka na ba? Kung hindi pa, pindutin mo na ang subscribe at bell icon para updated ka sa mga bagong kaalamang pangkalusugan araw-araw. Una, uminom ng mainit na herbal tea bago matulog. Subok na subok ang salabat o luya tea, lalo na kung may kaunting honey at lemon. Ang luya ay may anti-inflammatory properties na tumutulong para pakalmahin ang lalamunan. Ayon sa Journal of Ethnopharmacology, ang gingerol, isang compound sa luya, ay may kakayahang bawasan ang iritasyon sa daanan ng hangin. Ikalawa, iwasan ang pagkain malapit sa oras ng pagtulog. Dapat ay dalawang oras bago humiga, tapos ka na kumain. Lalong-lalo na kung ang kinain mo ay mamantika, maanghang o maasim, dahil ito ang madalas nagdudulot ng acid reflux. Ikatlo, ayusin ang posisyon sa pagtulog. Gumamit ng dagdag na unan para nakaangat ng bahagya ang ulo. Sa ganitong posisyon, mas madali ang paghinga at mas malabo ang pag-akyat ng asido o plema. Pang-apat, gumawa ng simpleng breathing exercise. Huminga ng malalim sa ilong, pigilan ng tatlong segundo, tapos dahan-dahan ilabas sa bibig. Gawin ito ng lima hanggang sampung ulit. Malaki ang tulong nito sa pagpapakalma ng paghinga at pagtigil ng ubo. Ikaw, kaginhawa, nakakaranas ka rin ba ng gabi-gabing ubo? Ano ang mga natural mong pamaraan para humupa ito? I-share mo sa comment section para makatulong ka rin sa ibang kaginhawa na may parehong karanasan. At kung gusto mong makatulog ng mahimbing at hindi na abalahin ng ubo, subukan mo na ang mga tips na ito simula mamayang gabi. Like and subscribe, mga kaginhawa.